So guys, ah, nandito nga pala kami sa may SHINEHUB dito sa may Quezon City, no? Bale, dumaan pala muna kami dito kasi papakabitan namin ng dashcam yung sasakyan ni Boss J. Ayan, no. Kasi ngayong araw eh pupunta nga pala kami sa may Puray. <laughs> Tama ba?
Yes, sir.
<laughs> Grabe, may mga Tesla dito. Ayun, no. <laughs>
Sa mga gustong magpaayos o magpaganda ng sasakyan, eh dito na kayo pumunta sa may SHINEHUB na located dito sa four seven three Mayon Street, Barangay Salvacion, Quezon City. At ito nga yung mga services na ino-offer nila. Mabilis gumawa yung mga trabahador nila dito guys, pero quality. Ang malupit nga dito, yung mga Tesla owners eh dito nagpapaayos o nagpapaganda ng mga sasakyan nila. Grabe, napakaganda nito. First time ko lang makakita ng Tesla sa malapitan. Kita nyo naman no, napakakintab. Bali nagsa-ceramic coating din pala sila dito no. At kung gusto nyo naman magpalit ng busina, eh nag-o-offer sila dito ng magandang klase ng busina.
Electric yan? Paano pag nalobat yan, boss?
Charge lang.
Na-charge? Kaya kailangan mo lagi may dalang power bank. <laughs> Kailangan lagi may dalang power bank ng ganyang car. Di ba? Boss, ano, ano po yung ikakabit? Anong dashcam yan?
D D five Z sixty three-way po.
Uy, D D five, magandang klase yan.
Yes, mas meron pa kayong kasamang S D card na libre.
Yung sticker na libre. Bale, pag bumili sila niyan, may ano, free installer na siya, sir.
Yes po, meron na po.
Uy, okay yun, oh. Oh, ganda pa, oh. D D five siya, oh, guys, oh. D D five yung kanyang brand. Ayan, D T kakabit. May libre ng SIM card.
S D card po.
<laughs> Memory card pala. SIM card eh, no? Talk and text tsaka Globe.
Dito nga guys, eh kinakabit na nga pala yung dashcam na in-order ni boss dito. Kaya sa mga gustong magpaayos o magpaganda ng sasakyan, eh mag-message lang sa kanilang F B page. I-search nyo na lang sa Google Map para mapuntahan nyo itong shop na to. Oh, sa mga wala pang dashcam dyan, dito na kayo bumili at magpakabit. Hindi basta-basta ang magpakabit ng dashcam, kaya dito na kayo magpakabit sa may SHINEHUB. Talagang mabusisi yung paggawa nila dito guys, talagang pulido at kita nyo naman oh, may halimaw pa sa loob.
Nakakabit na yung dashcam. Charlie, sir. Apa. Yun, no? Bale, umorder nga pala ako ng bucket hat bago tayo pumunta sa Montalban. Patapos na rin tong ano, kinakabit na dashcam.
Bali yung latest na dashcam nga pala ng D D five yung pinakabit ni boss, no? Kita nyo naman, no? Kumikindat pa yan. Naku, wag mo makindat-kindat dyan. Talagang bibiling kita.
Yan guys, ito yung likod. Tapos yung kabila, sir.
Yung sa harap.
Ay, ito. Ayan ako. <laughs> Pwede pang vlog to guys, oh. Di ba ang galing, oh. Yung sa harap naman po, sir. Oh, ayan, oh. Bale, dalawa yung ano. Ay, tatlo yung camera. Isa sa loob, isa sa labas, sa likod at harap. Galing, oh.
Maire-recommend ko nga pala sa inyo itong SHINEHUB, no? Kaya dito na kayo magpaayos o magpaganda ng sasakyan nyo.
May mga nadaanan nga pala kami mga lechon dito at maghahanap kami ng lechonan para mag-food trip naman. At ito yung dashcam ni boss, eh, no. Ah, so pang vlog, oh. Di ba ito, boss?
Patingin ng harap, ng harap, ng harap.
Harap. Ayan yung harap. Ayan. Ito yung harap. Ayan, oh. Ito yung likod. Ayan.
Yan o.
Angas daw, dalawa yung, ay, tatlo yung camera niya. Isa sa loob, isa sa harap, isa sa likod.
Tatlo, tatlo.
Ayan, oh.
Kapag in-hold up ka, kita ka agad.
Galing. Oo nga, no? <laughs> Ito guys, may lechon kami nakita. Ayan, oh. New Ping Ping Lechon and Restaurant.
Food trip na tayo. Sarap na ito man, oh. Beef papaitan. Hmm. No? Ano to? Hmm. Mm. Food trip. Yan, yan, yan. Okay.
Pagkatapos nga pala namin magpakabit ng dashcam at mag food trip, eh dumiretso nga pala kami dito sa may Montalban, no? Bali, dito nga pala yung bakasyonan nila Papa, nila Tita. Syempre, pupunta rin ako dito para magbakasyon ng mga isang araw. Eto nga pala si Papa guys, oh, may pupuntahan daw kaming magandang liguan.
Kapagod. Pagod. Ngayong araw guys, eh, aakyat nga pala kami sa falls. Ha. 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 <laughs> Ang taas niya, no? Aray ko. <laughs> Tanggal taba. Kasama kaluluwa.
Yung baga. Luluwag.
Kapagod. Oh, kapagod. Nandyan yung ano, falls. Guys, natuyo na yung ano dito.
Ayan. <laughs>
Okay dito guys, ah, uh, thirty minutes na lakaran. Nakapagod. Grabe. <laughs> Ano yung mga inuli nyo pa? Patingin pa, patingin. Talangka. Ayun yung talangka. Uy! Ang cute ah. In iniisip ko guys yung pauwi eh.
Okay na,
<laughs> Ayoko na.
Eto nga pala yung mga hinuli ni Papa ng mga talangka, no? Ayan, pinrito na siya.
You know, ito yung nahuli, ito yung nahuli nyo kanina.
Hmm, yung talangka. Ano tayo, Trops?
Sige lang, Trops.
Ah, talangka to, Trops.
Talangka, Trops. Uy.
Hmm.
Tumunog. Aray ko. Crunchy.